Alam mo, sabi na ang Diyos ay maaring gumawa ng anumang bagay ngunit mabigo. Ito si Jennifer LeClaire, Awakening Live, Awakening Wednesdays. Salamat sa pagsama sa akin ngayon. Titingnan natin ang isa sa mga entry mula sa Intercessors Devotional tungkol sa pamamagitan ng mga imposibilidad. Alam mo, kapag ang sayo ay mukhang ganap na imposible, ano ang gagawin mo? Bueno, patuloy kang namamagitan na pinangungunahan ng banal na espiritu at gusto kong makipag-usap sa iyo tungkol diyan ngayon. Gusto kong ipaalala sa inyo na mayroon tayong prayer movement sa mahigit 120 bansa. Nais naming kumonekta ka amin, nagtataas ako bantay, tagapamagitan propeta, espiritual mandirigma, pag-iisip, pagbabagong buhay, sinasangkapan ka namin, mayroon kaming regional coach, sama-sama kaming nakatayo bansa, panalanging pamilya. Kumonekta sa amin sa awakeningprayerhubs.com. Gusto kong magdasal bago tayo magsimula. Babasahin ko ang isang banal na kasulatan at magsisimula tayo sa panalangin at ipapaliwanag ko ang ilan sa mga katotohanang ibinahagi ko sa aking Intercessors Devotional na makikita mo sa aking website, jenniferleclaire.org, Amazon o kung saan ka makakita ng mga libro online. Sinasabi ng kasulatan sa Mateo 19:26, sa Diyos lahat ng bagay ay posible, lahat ng bagay. At hinanap ko ang salitang lahat sa Greek at hulaan kung ano ang ibig sabihin nito. Lahat. Nasa Diyos ang lahat ng kapangyarihan. Siya ay nakakaalam ng lahat. Siya ay nasa lahat ng dako, sa lahat ng oras at mahal niya tayo. Nais niyang makita ang kanyang kalooban na magawa sa ating buhay, sa ating mga lungsod, sa ating mga bansa, ng higit pa kaysa sa atin. Maniwala ka sa akin. At siya ay naghahanap ng isang tagapamagitan na tulad mo upang tumayo sa puwang. Ama, sa pangalan ni Jesus, tulungan mo kaming makuha ito ngayon dahil alam ko, Panginoon, na marami sa mga taong nanonood ngayon ay nasa napakahirap na pakikipaglaban sa panalangin at nais ng kaaway na ipaisip sa kanila na hindi sila naririnig ng Diyos o na ito ay napakahirap o na ang Diyos ay hindi magpapakita sa oras at sinisira ko ang mga kasinungalingang iyon sa pangalan ni Jesus. At nagpapasalamat ako sa Panginoon ngayon na binibigyan mo kami ng mga tainga upang makarinig sapagkat ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at pakikinig sa salita ng Diyos sa pangalan ni Jesus. Makinig, alam mo, ako ay maling inakusahan ng isang krimen na hindi ko ginawa mga 25 taon na ang nakakaraan at nais ng abogado ng distrito na ipadala ako sa bilangguan ng 10 taon. Sinubukan akong kausapin ng aking abogado sa pagtatanggol na tanggapin ng pakikiusap. Ngayon, hindi ako naligtas, ngunit inosente ako. Sabi ko, hindi ko kilala ang Panginoon, ngunit hindi ko ginawa ang krimen. At kaya medyo wala na akong mga pag-asa. Hindi ako nakakita ng paraan ng pagtakas dahil hindi ko kilala si Jesus na siyang paraan ng pagtakas natin at ito ay talagang mahirap na sitwasyon. Nakipag-ugnayan ako doon sa kulungan sa dalawang taong nakakakilala sa Panginoon at sinisikap nilang palakasin ang loob ko at hindi ko alam kung ano ang ginagawa nila sa kulungan na kilala ang Panginoon. Ngunit ang mga tao ay hindi perpekto at nagkakamali sila at lahat tayo ay kulang sa kaluwalhatian ng Diyos, ngunit wala iyon dito o doon. Ang aking nagdadasal na lola, siya ay namagitan para sa akin.
Nanalangin siya sa gitna ng tila imposibleng sitwasyon. Unawain na ang aking asawa ay inabandona lamang ako at ang aking anak na babae noong panahong iyon ay 3 taong gulang. Kaya ako ay nasa isang napakasamang sitwasyon, at ito ay lumalala lamang sa araw. Pero my praying Lola, she's gone on to be with the Lord now. She prayed and she pressed and she fight. At ang kwento ay masyadong mahaba upang sabihin dito mismo, ngunit ang ilalim na linya ay ang Diyos ay mabilis na iniligtas ako at pinagtibay ako mula sa isang balon. Sa mata ng tao ito ay isang imposibleng sitwasyon. Dapat mong maunawaan, ang panalangin ay nagdudulot ng solusyon sa tila imposibleng problema. Ang panalangin ang sagot. Alam ko marami sa atin, naghahanap tayo ng sagot sa panalangin, ngunit hayaan ko i-flip ko ang script saglit. Ang panalangin ang sagot. Kung kailangan mo ng sagot, panalangin ang sagot. Nagdadala ito ng sagot, nagtutulak pabalik sa kalooban ng Diyos, at nagdadala ng imposible sa posibilidad. Hinahawakan natin ang laylayan ng kanyang damit, inaantig ang kanyang puso sa ating mga pag-iyak at naninindigan sa kanyang salita. Iyon ang nagpapakilos sa kanya. Amen. At alam natin na si Jeremias, ang propetang si Jeremias, ay tinawag na umiiyak na propeta dahil nakakuha siya ng mahihirap na salita na kailangan niyang bitawan at ayaw niyang makita ang pagkawasak na dumating sa Israel. Nahirapan lang talaga siya. Ngunit itong namamagitan na propeta, gumawa siya ng proklamasyon na dapat nating simulan na gawin kapag nahaharap tayo sa mga imposibleng sitwasyon. Gusto kong basahin ito sa iyo. Ito ay mula sa Jeremiah 32:17. Sinabi niya, ay Panginoong Diyos. Nasabi mo na ba yan, Panginoong Diyos? Siya ay nasa dulo ng kanyang talino. Nalungkot lang talaga siya sa mga nakikita niya sa kanyang paligid. Sinabi niya, Panginoong Diyos, narito ginawa mo ang langit at lupa sa pamamagitan ng iyong dakilang kapangyarihan at unat na bisig. Walang napakahirap sa iyo. Pinasisigla niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng panalangin. Mapapalakas natin ang loob sa pamamagitan ng pagdarasal sa kanya, maging ito ay para sa ating sarili, para sa iba. Panginoong Diyos. Siya ay nagsasalita ng may pagkamangha sa kapangyarihan ng Panginoon. Panginoong Diyos. Siya ay nagsasalita sa halos desperasyon, hinihikayat ang sarili ngunit nakatayo, hindi pinapayagan ang isip na mag-alinlangan sa dalawang opinyon. Panginoong Diyos, hayaan mo talagang mag-sink in. Anuman ang iyong laban sa espiritu, anuman ang pinagdadaanan ng iyong miyembro ng pamilya, anuman ang iyong sa iyo, kung ano ang nangyayari sa iyong lugar ng trabaho, hindi ito masyadong mahirap para sa Diyos. Walang napakahirap para sa Diyos. Kaya ng Diyos ang lahat ngunit mabigo. Amen. Ngunit kailangan mong sumigaw.
Kailangan mong magpetisyon. Kailangan mong ilabas ang pagsusumamo. Kailangan mong makisali sa pamamagitan. Nagawa na niya ang lahat ng kanyang gagawin sa lupang ito. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng kanyang anak. Siya ay nagpagaling at nagligtas ng mga tao. Sa teknikal, legal, ginawa niya ito sa krus. Ngunit kailangan nating tumayo sa puwang bilang mga embahador ng langit, ministro ng pagkakasundo, at mamagitan para sa mga pangakong iyon upang mahayag para sa kaligtasan. Halimbawa, ang ating mga panalangin ay hindi nakaligtas sa mga tao. Ang mga tao ay may malayang kalooban. Ngunit kami ay sumisigaw para sa kaligtasan ng isang tao. Ito ay nagbibigay sa Diyos ng puwang upang gumana sa kanilang buhay. Amen. Magpapadala siya ng isang manggagawa sa kanilang landas upang magsalita ng buhay. Baka may sakit. May sakit sila. Nasa deathbed na sila. Hindi nila kayang ipagdasal ang kanilang sarili. Baka hindi pa nila kilala ang Panginoon. Kami ay sumisigaw sa Diyos para sa kanila. At ang aming pananampalataya ay maaaring makaapekto sa kanilang paggaling. Ah, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa Mateo 17:20, sapagkat sinasabi ko sa inyo, kung mayroon kayong pananampalataya na gaya ng butil ng mustasa, sasabihin ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon at lilipat ito, at walang imposible sa inyo. At muli ang salitang wala sa Griego ay nangangahulugan ng sinasabi nito. Walang ibig sabihin. Walang imposible sa taong naniniwala. Wala. Walang anuman, kaya muli, hayaan na lumubog iyon. May mga pagkakataon na gusto ng Diyos na makita ang isang bagay, kalooban ng Diyos na mangyari, ngunit ito ay nasa sa atin na tumawag sa Kanya upang gawin ito. Siya ay naghihintay ng pahintulot, naghihintay siya ng access, kailangan niya ng katawan para magtrabaho sa earth, kaya naman kinailangan ni Jesus na dumating sa laman. Ipinahayag ito ni Job sa Job 42:2. Alam kong lubos na kaya mong gawin ang lahat ng bagay at walang anumang layunin o balak ng iyong kalooban ang maaaring ipagkait sa iyo. Huwag hayaan na ang tila imposible ay humadlang sa iyo sa pagdarasal. Manindigan sa salita ng Diyos. Ibalik ang kanyang salita sa kanya. Sabihin sa kanya kung ano ang sinasabi nito. Sabihin sa kanya na nagtitiwala at naniniwala ka. At maghintay hanggang makita mo ang pangako. Nais kong ipagdasal ka. Gusto kong paalalahanan, naghihintay ako na sumali sa Awakening Prayer Hubs, awakeningprayerhubs.com. Nagtataas ako ng propetikong bantay, tagapamagitan, mandirigmang panalangin ng pagbabagong buhay. Meron kaming regional coach. Maraming mapagkukunan. Gawin natin ito. awakeningprayerhubs.com. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sa pangalan ni Jesus para sa iyo na nakabitin sa thread, naniniwala para sa iba at hindi nakakakita ng resulta. Hinihiling ko sa iyo, Ama, sa pangalan ni Jesus na palakasin ang kanilang pasya kahit ngayon. At Ama, nagpapasalamat ako sa iyo na kapag kami ay nahaharap sa mga imposible, tulungan kaming tandaan na walang napakahirap para sa iyo. Maaari mong gawin ang lahat ngunit mabigo.
Walang imposible sa iyo. At kaya, pinipili nating paniwalaan ang Diyos ng imposible, ang Diyos ng mga himala, habang nakatayo tayo sa puwang, habang tumatayo tayo sa pamamagitan. Ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng papuri, lahat ng karangalan, at lahat ng kaluwalhatian sa pangalan ni Jesus. Amen. Pumunta doon sa awakeningprayerhubs.com. May libreng regalo doon na naghihintay iyong i-download pagsuri amin. Babalik ako yo susunod na linggo. Magkaroon Breakthrough Day. Buong mundo nasa krisis, mga palatandaan panahon bumibilis. Nasa isang hinge moment tayo sa kasaysayan at alam ng kaaway na maikli na ang kanyang oras. Ngunit noong 2007, ginising ako ng Diyos pagkalipas ng hating gabi at sinabi sa aking puso ang tungkol sa ikatlong mahusay na paggising. Ngayon, mas malapit na kami kaysa dati. Iyon ang dahilan kung bakit ako ay tumatawag ng 1 milyong tagapamagitan na may pag-iisip ng muling pagkabuhay upang samahan ako sa paggawa ng bagong apela sa langit. Tinatawag ko ang mga nalalabing prayer warriors na magtipon para itulak pabalik ang kadiliman na sumasalakay sa ating mga simbahan, pamilya at bansa. Nagngangalit ang kalaban. Mahusay na pagbagsak ay isinasagawa na, ngunit laging tumutugon ang Diyos sa nagkakaisang panalangin at pag-aayuno. Samahan ako at mga tagapamagitan sa mahigit 100 bansa sa Awakening Prayer Hubs. Sama-sama, mababago natin ang takbo ng kasaysayan. awakeningprayerhubs.com. Sumali sa kilusan.